Ang tanong sa atin, tinanggap mo ba o tinanggap ba natin o nakilala ba natin sa ating buhay yung ginawa ni Kristo sa ating buhay?
Itiniyak po ng Biblia na ang tao palang sumampalataya sa Panginoong Hesukristo ay matitiyak niya ang kanyang kaligtasan ngayon pa lang kung saan siya mapupunta.
Hmm, ganun.
Okay, mapagpalang araw po sa inyo mga kapatid. Ngayon po kasama ko po si Brother Delcid at pag-uusapan po namin sa video na ito ay patungkol sa katiyakan ng kaligtasan, Brother Delcid. Sapagkat ang Biblia po ay nagtuturo ng katiyakan ng kaligtasan na siyang ipinapangaral din po natin ngayon.
Amen.
Bakit ba, Brother Delcid, mahalaga sa taong sumampalataya sa Panginoong Hesukristo ang matiyak niya ang kaligtasan?
Salamat po sa katanungan na yan. Madaming uh, nagsabi na kilala ko si Kristo. Madaming sabi na si Kristo ay napako sa krus. Tama, no? Kaya ang tanong, sinampalatayanan ba natin yung ginawa ni Kristo para sa atin sa krus ng Kalbaryo?
Mm.
Kaya maliwanag na sinabi ni Kristo na kung sino man ang sumampalataya sa akin ay maliligtas.
Mm.
No, kaya mahalaga din sa ating mga Kristiyano, sa ating mga tao, na matiyak natin sa na habang buhay pa tayo, ay matiyak natin yung buhay natin sa patutungong ito. Na mahalaga din po na ma- malaman natin ang pagsampalataya kay Kristo ay may katiyakan po.
Amen.
Romans chapter ten, verse thirteen, na maliwanag niyo po sinabi dito, "For whosoever shall call upon the name of the Lord shall be saved." At makikita po natin, para po sa lahat po na tao na handang sumampalataya kay Kristo.
Mm.
Na wala po siyang pinipili na mayaman man dyan o mahirap, para sa lahat po. At kung nasa sa atin po yun, mga, mga kaibigan, na ang pagsampalataya po kay Kristo ay iisa lamang po.
Mm.
At ang ating pinapaniwalaan lamang po ay kanyang kanyang salita. Kaya sinabi po ni Kristo, siya ang daan ng kaligtasan sa John fourteen six po. Wala pong, hindi pong daan ng relihiyon, hindi pong daan ng tao, kundi si Kristo lamang po ang isang daan. At tinitiyak po na habang, habang po ay buhay pa tayo, ay tinitiyak ng, ng Panginoon, pag ikay sumampalataya sa Kanya, ay matitiyak mo na, matitiyak mo na po na ikay may kaligtasan. Kung ikaw ay manampalataya, sabi sa Second Corinthians six, chapter six, verse two, "For he saith, I have heard thee in a time accepted, and in the day of salvation have I succored thee.
Amen.
Behold, now is the accepted time. Behold, now is the day of salvation."
Amen.
Kaya po, mga kaibigan, mahalaga po sa atin ang sumampalataya kay Kristo.
Sabi nga po sa salita ng Panginoon sa James chapter four, ang buhay po natin sa mundong ito ay saman-, pagsamantala lang po tayo. Kaya po inilalantulad ang buhay natin sa isang usok na panandalian lamang po. Kaya habang buhay po po tayo, ay makilala ba natin, ito bang, ito bang buhay ko ay binigay mo na sa Panginoon? Ito, ito bang buhay na ito ay nakilala mo ba ng lubusan si Kristo? O kilala mo na si Kristo na napako sa krus, pero hindi mo pa siya sinampalatayanan? Maliwanag po sa sinabi sa Bible, nahahantong tayo sa kamatayan. Dahil po, kasi meron pong kasalanan tayo. Masabi doon sa Romans six twenty-three, ang for the wages of sin is death, ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Na kung bakit ang tao ay namamatay dahil sa kasalanan. Na pag ang tao ay hindi sumampalataya sa Panginoon, ay may katiyakan din po sa impyerno. Ang mga taong hindi naniniwala sa Kristo na siya ang tagapagligtas, sigurado po sa impyerno. Pero ayaw po ng Panginoon yun. Sabi niya sa, sa sumunod na ang kanyang, ang kanyang regalo ay buhay na walang hanggan po. At ang regalo po na ito ay hindi po binabayaran. At ito po ay libre para sa ating mga mananampalataya at ang nais mong palataya kay Kristo. Kaya mahalaga po ang pagsampalataya kay Kristo na habang buhay pa tayo ay matitiyak natin ang kaligtasan natin.
Ang problema kasi dito, Brother Lucid, maraming mga taong sumampalataya umano sa Panginoong Jesucristo, pero hindi nila natitiyak ang kanilang kaligtasan kung, sila sa, kung saan sila tutungo.
Hmm.
Pero ang kagandahan naman sa ating pananampalataya na naaayon sa Biblia, itiniyak po ng Biblia na ang tao palang sumampalataya sa Panginoong Jesucristo ay matitiyak niya ang kanyang kaligtasan ngayon pa lang kung saan siya mapupunta.
Hmm, amen.
Halimbawa, gaya sa sinabi dito sa First John five, verse thirteen. Ang sinabi po dito, ang mga bagay na ito ay isinulat ko sa inyo upang malaman ninyo na mayroon kayong buhay na walang hanggan sa makatuwid kayong mga nagsisampalataya sa Panginoong Jesucristo.
Amen. Hmm. Amen.
So, ipinaparating ni Apostol Juan sa mga mananampalataya na sila ay may tiyak na kaligtasan sapagkat malalaman nila sa kanilang sarili na sila ay mayroong buhay na walang hanggan.
Amen.
Sapagkat ang totoong sumampalataya talaga sa Panginoong Jesucristo ay mayroong katiyakan ng kaligtasan. Aanhin pa yung pananampalataya mo sa Panginoon kung hindi mo tiyak sa pananampalatayang yan na ikaw ay maliligtas balang araw pagdating ng paghuhukom.
Amen.
Di ba ba, brother?
Amen.
Kaya yan po ang kagandahan ng totoong pananampalatayang itinuturo ng Biblia sa atin mula sa pangangaral ng mga apostol at mula kay Kristo.
Amen.
At yan naman ay nakara- nakarating din sa atin ang pangangaral na yan, at yan din ang ating ibinabahagi ngayon, yung katiyakan ng kaligtasan niya sa pangangalan ng Panginoong Jesucristo.
Hmm.
Anong magandang mensahe ang maibibigay natin sa mga hindi pa nagsisampalataya?
Mahalaga po talaga na sa ating buhay na may Kristo tayo.
Mm.
Sa John chapter ten verse twenty-eight, mahalaga po ito na malaman po natin.
Amen.
Sabi po dito, "And I give unto them eternal life, and they shall never perish, neither shall any man pluck them out of my hand." Ito pa yung uh, seguridad na sa mga taong sasampalataya kay Kristo, kailan naman ay hindi na mawawala po yan.
Amen.
Kaya may, kung may mga ngaral man po na ibang, na ibang sekta o ibang tao, ang paniwalaan niyo po yung sinabi lang ni Kristo. No? Na ang taong manampalataya ay kailanman ay hindi na maaagaw. No? Yung buhay na walang hanggan na yan na regalo ng Panginoon ay hindi na po mawawala yan. Kaya sa, sa mga hindi po po nananampalataya kay Kristo, ay nawa makilala niyo po si Kristo.
Amen.
Ang pagtanggap kay Kristo, una po, na malaman po natin na tayo ay makasalanan.
Amen.
At pangalawa, at tanggapin po natin yung inaalok ni Kristo na buhay ng walang hanggan.
Amen.
Na ang buhay ng walang hanggan, nabasa po natin, kailanman hindi na mawawala po yan. At ang buhay na walang hanggan po na yan, ang pagpunta sa langit, ay hindi na po na kailangan natin na magpakahirap pa o gumawa ng mabuti. Ang paggawa po ng mabuti, nung una, ikaw, ikaw na ikaw ay nanampalataya kay Kristo, kasunod po nun ay paggawa ng mabuti.
Bunga ng kaligtasan.
Bunga ng kaligtasan. Kaya, ayun po yung katiyakan na sinasabi ni Kristo, hindi po ng tao. No, kaya ayun po, napakahalaga po sa atin na sa ngayon pa, sa ngayon pa lang, ngayon pa lang, sabi ng Biblia, ay matitiyak mo na yung kaligtasan, katiyakan ng kaligtasan.
Maganda tong Biblia kasi nagbibigay sa atin ng katiyakan ng kaligtasan ngayon pa lang. Kaya maraming salamat, Bro Delcid, sa pagsama sa akin sa episode na ito. At kung bago pa lang po kayo sa page na ito, malaya po kayo mag-follow dito sa Infallible Proofs para updated po kayo sa mga susunod pa nating mga video.